Hello guys, for today's vlog ay ang pagtatanim naman, ang magtatanim naman ako ng mga pinagputulan ko lang na gulay. Ito kasi yung celery. So ginanito ko lang para siya ay tumubo at yan ang itatanim ko. So kaninang umaga, nagtanim na ako dito ng mga pinutol na sibuyas, yung mga green onions na ganito. So ganun din ang gagawin ko ngayon kasi nagluto ako ngayon, dalawa naman yung natira ko. So itatanim ko na rin siya. Kaninang umaga ko tinanim ito. Yan, yan, yan. So ngayon itatanim ko, madali lang ang pagpatubo niyan, ganyan lang guys. So <clears throat> yan. Dali lang yan tumubo. Tapos pag yan ay tumubo na guys, ang gagawin ko dyan, mga green onions lang ang gagawin ko. Hindi na ako nag-gloves para makita. Oh, hindi ko masyado siya tatahuban. Itong celery. Ito naman yung sili. <laughs> Pinatubo ko na yan. Yung sili talaga, siling labuyo. Nilipat ko yan kahapon kasi pinatubo ko na siya. Ang dali lang kasing tumubo guys. Yan. Ito mga to, tumutubo na ito. Ito ano, labanos. So itanim na rin natin kung yan. So madali lang green onions guys. Pagtatanim ng ganyan lang. Kung wala kang buto, kasi meron na bibiling buto. So ang gawin nyo, yung mga binili nyo na lang ang inyong itanim para mas maganda. Okay, didiligin natin guys. Diligin natin. Yan. Diligin din natin yung labanos. Yan labanos guys, yan ay kinakakain ng dahon ha. Oh. May mga tinanim na ako dyan kahapon na patatas. Ito naman ay hives. Yan, masarap din gulayan yan. Oo. Pag wala kayong mga ano, sa paso nyo lang itanim guys. Ito kasi ginawa ko lang, garden box ang tawag ko dyan. Oh, hanggang doon. Ginawa ko na kasi lumambot na yung lupa. The other day, ang tigas pa niyan. So, ngayon ay ganyan na ang ginawa ko para tumubo siya. Oh, ito naman yung mga bulaklak ko, tumubo na rin. So, ililipat ko lahat yan. So, abangan ang sibuyas sa loob ng isang linggo. At lalabas na yan. Oh. Pwede na akong maggulay uli ng hives sa isang araw kasi yan. Paglinis ko kasi, yan kasi parang laman yan, tumutubo ng ganyan. Tapos eh, anihin mo lang. Masarap yan, kamahal-mahal niyan. So, ito yung green onions at saka yung celery at yung sili. Yan. Nandun sa kabila yung mga kamatis, hindi ko pa na ano, nailipat. Oh, doon. Yung mga pinatubo ko na mga ano, buto-buto. May pusa. Hello! Garden hives.